<laughs> Nagsalita siya eh. Ayan, oh. Oh. Arjo Atayde. Ang sabi niya, I
Categorically.
categorically deny the allegation that I benefited from any contractor. I have never dealt with them. Hindi po totoo ang mga akusasyon na ito. I have never used my position for personal gain and I never will. I will avail of all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread this falsehood.
Aha. Ayun.
Pero ang kwento kasi dyan, Jen, yung hindi naman siya talaga, no?
Eh, oh.
No, ba't base dun sa kanina?
Tama, mukha. <laughs> Yung tatay daw ata, si Tatay Art daw, sabi nung Curlee Discaya.
Sa salaysay, oh, yung tatay ang tumanggap.
Oh.
Sabi naman ni Congressman Roman Romulo, oo, ang sabi niya, sa isang mensahe, ang tugon niya, not true.
Ayan, si Kong Roman. Oo, kakilala natin ito. Oh. Hindi totoo.
Ayun lang, maikli lang.
Ba, maikli-maikli, oh. Oh.
Sabi naman ni Congressman Pat,
Yung kay Kong Roman kasi medyo may detalye, no? Doon sa kanya, kasi ang daw dati, yung <clears throat> ang dating district engineer, ano, ngayon district engineer, dati daw katiwala doon sa district engineering office.
oo.
Ayun. Well, ayun.
At saka Pasig din to eh.
Yan, oo.
Si Quezon City Representative Patrick Michael Vargas naman, ang sabi niya, 100% not true.
Ayan, si Kong PM. Okay.
Ano kaya ang motibo nila? Walang project ang mga Discaya sa district natin kailanman.
Mhm.
Zero. This is confirmed and certified. I will file a case against them for this blatant lie.
Mhm.
My track record speak for itself.
Ayan. Ayan naman ang statement ni Kong PM Vargas.
Ito naman, Romblon, Representative Eleandro Madrona.
Mm. Ah, si Kong Budoy. Oho.
Ang sabi niya, I strongly deny the statement of Discaya. To my recollection, wala akong project sa kanya. So anong basehan ang sinabi niyang pagbigay niya sa akin?
Oho.
I heard he bidded on project sa aming budget sa Romblon.
Ah, nagbibid. Oh.
Pero I have no hand and knowledge on how he pays those involved. Ayun.
Okay.
Sabi naman ni San Jose del Monte, Mayor Florida Robes.
Ah, mayor na pala sa ngayon ng ano, San Jose.
Mayor na.
Yung kasama niya ata ang congressman ngayon, Arthur. Okay.
Pero ito nangyari, congressman siya.
Okay.
Kung sino man gumagamit ng pangalan ko, mangilabot naman kayo.
Yun lang.
Kitang-kita naman ng marami kung gaano nakaganda ang San Jose del Monte ngayon.
Oho.
Walang ghost project dito at pang world class ang aming mga infrastructure.
Pero in fairness sa mag-asawang Discaya, wala silang ghost project, di ba?
Yun nga ang katwiran nila.
Ang kanila ay talagang ginagawa talaga nila at hanggang ngayon wala naman tinuturong ghost project sila.
Sinusunod daw nila yung ano, specification. Oho.
Yun nga lang, marami silang kumpanya.
Oho.
Oh.
Ang binabanggit lang ata nila, merong percentage. Hindi nila sinasabi na ang kanilang kumpanya ay mayroong ghost project. Yun nga yung mariin nila pinabubulaanan eh. Kasi yung specification nga raw ng DPWH, sinusunod nila.
Oo.
Kahit kara maliit na maliit lang ang tubo. Di man ha, doon sa batay sa kwento nila, Nelson. Oho.
Ito naman ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez.
Ayan, meron din.
Kasi laging nababanggit din na batay doon sa mga congressman, sa mga usap-usap, naririnig nila na nakakarating kay Speaker at kay Zaldy Co yung binibigay.
Sige. Okay. Oho.
Pero wala, in fairness, hindi naman talaga nagpakita ng ano pang detalye o diretsa nilang nakausap.
Yes. Hindi kagaya ng iba na talagang nakakausap, nakaka-chat. Pati sa text ata, wala eh. <clears throat> Yung dalawang sinasabing sa taas na sinasabi nila, o kasi tinutukoy nilang taas daw ay yun nga dalawa.
Hindi natin alam, ha? Oo.
Sana makapagpakita rin sila ng talagang <clears throat> direkta silang nakakapag-usap, ano?
Ito ang kanyang statement, ha?
Yan.
Full statement. I cannot and will not allow lies and name-dropping to pass unchecked. The claim in the Discaya couple's affidavit that my name was used for commission is false, malicious, and nothing more than name-dropping. Let me be clear, wala akong kinalaman, wala akong pahintulot, at wala akong basbas sa mga ganyang gawain. Congress debates and approves the budget. It does not release funds. It does not implement projects. That is the sole duty of the executive and agencies like the DPWH.
Ayan.
If anyone invoked my name, they did so without my knowledge and without my consent. At kung ginagawa nila yon para kumita, silang mandaraya at silang dapat managot.
Oh.
And I say this with all honesty. I have never and I will never accept a bribe from anybody. Walang sino man ang kayang manuhol sa akin. Alam yan ng lahat ng House members. I am self-made and I have been blessed with the trust of the Filipino people. I do not need and will never allow myself to be corrupted by money that does not belong to me.
Ayan.
Ang bigat ng mga statement, no?
Ah, tuloy ko pa. Di ba pala?
Sige.
Kung may nang-aabuso o gumamit ng pangalan ko para kumita, silang dapat managot kahit sino pa sila sa loob o labas ng gobyerno.
May karugtong pa pala. O, yan. Oo. Yan.
But let us not allow lies and name-dropping to destroy reputations or weaken faith in Congress.
Yan.
I will not allow falsehood to tarnish my integrity or the institution I lead. Under my watch, we will clean the system, punish the guilty, and protect the people's money.
Yan.